O, second day ko na, maaga kami. Natid kami ni ate. Ano yan? <laughs> Ariana, how are you?
Good.
Good. How many days, ano, you're working here?
Um, three times this week.
Three times? Okay. I have no service with, with uh, that, ano,
Oh.
Service deluxe.
fourth day.
Service deluxe.
<laughs> Service deluxe, eh, ate, manager. Eh, boss. Donya. <laughs> Ito, mga ginagawa nila.
Mag-umpisa pa yan.
Oh.
Mayroon.
Marami silang ginagawa dito. Gift basket ang tawag. You know. Yan, ginagawa, maaga ako.
Uy, kumain ka pa. Bayo ka lang.
Oh. Kain muna ako. Binili nila ako, ano. Bagel. Magkano to, ate? Mahal dito eh. Dito sa grocery natin, no? Yan.
Oo.
Dito yung buhay sa ano. Yan, almusal.
Ini, eh, eh, nakimagalmusal. This is our, ito ang almusal namin.
Tagalog, Tagalog. Ayan.
Tinapay lang at saka hot chocolate. <laughs>
Ah, diretso na kayo pagka ano, no.
Yeah, yeah.
Dito na nag-almusal minsan, no.
Yeah, dito na ako nag-aalmusal.
Ako, kumain na akong kanin para, uh, ano eh.
Ha? Buti ka pa, nakakain ka ng kanin.
<laughs> Kasi, ano, para makapagbiyahe. Ayan. Kakain muna kami.
You want jam?
Tapos kami sa Dragon, second day.
You could put jam in there.
Okay pa rin. Still alive and kicking.
Get the... Oh, may, may, oh, may, may interview ni karing
Cut, cut, cut. Oo nga, yung bala si ate dyan. Para madagdagan oras ko. Yan, yan. <laughs> ten minutes, mabilis na break.
ten minutes, mga anak ko, mabilis.
<laughs> Oo nga.
Kaya mga anak ka pa.
Sige, sige.
Tingnan dahil ini.
Ayan. I survived. Second day.
Underpass.
Eh. <laughs> Tuturuan ako mag, ano, Caltrain.
Ah.
Survive.
Ayan eh. O, tingin ka pa.
Hello. Ayan.
Ini.
Magka-Caltrain kami para pauwi.
Kaya kasasakay kita, may maliligaw ako.
Pauwi.
Papunta ang mga.
Ah, maligaw daw ako. Ayan.
Ini.
Ganito buhay sa U S A.
Pwede ka rin kita, o. Atin mo rin dalang kita, maka-open.
Ah, underground pala.
Kita nga, oo. Wala nga ito, areta.
May daan pala. Ah, okay. Alam ko na.
Areta.
Okay, okay. Alam ko na.
Either way.
Baka mapunta ako sa ibang planeta doon.
Oo. Ah, ayun ah.
Oo, alam ko na ate. Kahit either way.
Tapos nandun ka sa kabila. Nandun ka sa kabila.
Okay.
O, yan, balik tayo.
Oh, sige, sige. Babalik na kami. Na.
Alam ko na, alam ko na, baka maligaw ka.
Alam ko na niya. Hindi ako maliligaw dyan.
Tsaka magbasa ka, ha?
Oo.
Tignan mo kung anong darating.
<laughs>
Ayun.
Oh, sige, sige.
May dumarating, may mga, kung anong number ka.
Alis na kami niya. Ay, pauwi na ako. Survive na natin talaga ang second day. Kaya
Yes, three.
No, I want to take El Camino, man.
ito, hatid ako ni ate sa BART.
Yeah, that's that one on the side, Nana.
Napakabait. Yan. Isikat ka na sa YouTube, ate.
The one.
Isikat ka na.
YouTube na ka, YouTube ka na naman?
<laughs> Ayan, pati si Ariana. Yan. Tinatago niya lang yung boyfriend niya, pero meron siguro yan.
Oo, may boyfriend yun.
Uwi na kami. Punta kami sa ano, BART Station. Magkita ako sa isang train sa BART. Dalawa kasing train. Sasakyan ko kaya uh, nag-aalala si Ate Raquel. So, Caltrain. Tapos sasakay ako ng BART pauwi sa San Francisco. Yan. Caltrain to San Francisco. Okay. And BART. Ayan, pauwi na tayo. BART entrance, BART entrance. Ayan. Saan yata dito? Okay. Okay, dito na tayo. Tatanong tayo konti para di maligaw. Ayun, lapit na tayo na sa ano, tagal ng bus. Maglalakad na lang ako pataas para makita niyo rin yan dito. Ayun. Ito. Ano yung packet. Tataas na lang ako. Diamond Heights. Ayan, nakita niyo. Seven o'clock na dito, maliwanag pa ako. Nakapag-shades pa ako. Malamig pa. Kaya, ito talaga yung buhay dito. Malakad kapag wala pa yung bus. Matagal minsan. Masakay kami ng bus pataas. Para yung babaan papunta doon sa bahay ni auntie, madali na lang. Kaso, tagal. Kaya maglakad na lang. Ito, meron na naman mapupulot sa ano, oh. Ano ba yan? Mga, mga kama. Daming mga nakikita dito. Pinamimigay lang nila. Saint John Elementary School. Medyo mabigat ng trabaho na pagiging bagay, pero kayang-kaya na. No? Ayos na. Pero pwede rin nag-all around minsan. Yan. Ah, uh, sweldo ng isang ano dito, napakalaki kong talaga. I-convert mo. Talaga, tatagal ka sa trabaho dito, malaki. Alam niyo ba magkano? O, sa mga susunod na videos yun. Follow me. Lalakad pa tayo. Ito yung, yung park. Ayun sila siyo. Mga tinuturuan nilang aso. Ayan. Ito ako magsa-sideline minsan na basketball coach. Kung matanggap. Ayan muna natin. Ayan, pataas na siya. Malapit na tayo dun.
Ito. Kaya gusto ko ito camera ito na flip eh. Kaya, yan ang buhay natin dito. Diba? Okay. Dito na tayo. Diyan nata si Daryl. Ano na. Hingal na ako. Hindi ko na yata uulitin. Hintayin ko na yung bus dapat. Sige. Bye.